Hello everyone. So dati ang nakalagay dito is yung uh, station ng mga gustong mag-donate para sa ating mga I D F soldiers. So ngayon, tinanggal na nila at ito nga yung uh, uh, status ngayon. So na, ito lalagyan to ng mga flowers. So dito lahat binibenta yung mga flowers tuwing bago mag-Shabbat, Friday. So yung mga kalat na yan, yan po ay mga pinamimigay na, mga nasort na. Kung sino may gusto yan, binibigay na yan everyone. Lahat yan kung tutuusin everyone, pwede pa yan kung talagang maano. Kasi ulan at arawin na yan diyan. Everyone, marami yan kung tutuusin. Dito lahat nilalagay nila kung ano-ano yan. Ang dami niyan kung tutuusin. Pero dito ako nakakita ng sapatos na yung Valentino na bonggang-bongga na brown. Maganda siya everyone. So yan. So dito lang yan sa may Diskin everyone. Free na yan. Oo, kuhanin na may gusto.